Eh, paano lilinaw yan? Eh, malinaw na yung mantika. Nilagyan nyo lang ng dumi doon sa pinakailalim. O, kita mo, malinaw na talaga yung mantika nilagay nila dyan. So, meron tayong nakikita sa iba sa TikTok, talagang maitim at pinapaputi. So, try nga natin yung maitim na mantika at paputiin natin. Ayan, meron tayong mga limang kutsara ang cornstarch. Siyempre, damihan natin ang cornstarch para sure ball na talagang lilinaw ang ating use oil. Yung ating pinagprituhan, pinagamitan, pinagprituhan natin ng isda, pinagprituhan ng tuyo. Palilinawin natin para hindi nga naman maksaya sa uh, mantika. So gayahin natin yung nasa TikTok. Siyempre, uh, mga expert yung mga yon, gayahin natin para naman makatipid din tayo sa ating kusina. Hindi tayo bili na bili ng mantika kasi sayang naman kung itapon lang natin itong mga to. Ayan, so kailangan natin haluin lang natin na haluin yung ating cornstarch para talagang mix na mix po siya. Talagang ano siya, para pag binuhos natin mamaya, eh talagang ano siya, uh, patok na patok, kapit na kapit. Ayan. So ayan, meron tayong use oil, kita naman oh. Maitim, pero hindi naman siya ganun din kaitim. So pwede pa naman pagprito sa isda yan. So ayun, nilakita mo, nilagay na po natin yung ating cornstarch na hinalo natin. Apat hanggang limang kutsarang cornstarch, napakarami na nun pag nilagyan natin ng tubig. Pag pinalapot, isang kaldero na yun. So ayan, tingnan natin, ayan, maya maya pa konti. Ayan, siyempre patagalin natin para talagang luminis. Ayan, parang malinis na nga yan. So ayan, hayaan lang natin. So medyo galaw-galawin natin ng konti. Galawin natin ng konti para mag-mix at siyempre para uh, ma-absorb niya yung dumi, yung itim ng ating mantika. Ayan, konti pa. Ayan, parang ano na, parang palitaw na mga kabarangay. So meron na tayong instant merienda nito mamaya. Kung kayang kainin, hindi yan makakain mga idol. Siyempre, cornstarch yan. So ayan, kita naman. So kayo na po ang humusga kung uh, legit ba yung TikTok hack or uh, hindi. So palagay ko, ang hindi naman. So walang nagbago sa mantika. Wala ring dumikit. Pero sa totoo lang, kung may ano yan, didikit naman talaga yan. So ayan, ganyan, kita naman. So parang luminaw naman siya ng konti-konti lang. Pero para sa akin, hindi talaga siya approve. So walang katotohanan mga idol. Ayan, kung ano nakikita natin, minsan talagang hindi totoo. Sa mga gusto umorder ng ating bagnet bagoong at sa ating sukarapsa, sa comment section po ang link ng Lazada at Shopee. Salamat!